Ooh, baby, it's like the world is on our side. Nothing can bring me down tonight. And
Hello mga sisi! Welcome back sa aking YouTube channel. Ito po mga sisi, pauwi na po ako dito sa trabaho namin. And magpapainit po muna ako ng sasakyan kasi sobrang lamig po dito, as in parang ano bang tawag dito? Polar vortex na po yata. Hindi naman po nag- nag-snow pero sobrang lamig po. So ayan, nakikita nyo po yung background ko ngayon. Diyan po, dito po akong trabaho sa loob ng secret. Tsaka ko na po sabihin <laughs> sa inyo. So yun, sobrang lamig nga mga sisi. Grabe. And medyo slow po kami ngayon sa trabaho. Ibig sabihin wala po kami masyado ngayon trabaho. Kaya ito mga sisi, pinauwi po ako ng medyo maaga-aga ngayon. Ay salamat, may <laughs> nag-start ng kotse ko. So hi ka naman sa vlog.
Ito sana ba yung ano?
Susi mo. Anak ng pating ka. So yan, pinainit ko po kasi yung kotse ko. Eh, meron po siyang spare niyan. Yan mga sisi oh. Ito po yung sasakyan natin. Oh, lamig talaga. Ay, lagyan muna natin yung gamit natin dito. Ayan. Pakita ko ulit sa inyo yung nagasgas, mga sisi. Malapit na pong maayos to eh. Ito pala kasama din to oh. Sa nagasgas. Tapos ito, ayan. So mga tuklap siya guys. Tapos ito. Tapos yan. Yan mga sisi oh. Grabe. Yan yung bangga, grabe. Tingnan nyo naman po oh. Grabe po yung bangga niya. And then ito po. Hanggang bumper po. So, whew, grabe. Mga sisi, sobrang lamig po talaga dito sa, <laughs> sa lugar namin, grabe. Wala nga pong snow, hindi nag-snow pero grabe naman po yung weather, as in talagang, whew, hindi ko alam ba't ganito. Pero grabe po Lord. Diyos ko, punta ko muna yung friend ko doon. Grabe. Whew. Grabe talaga yung lamig mga sisi. Ay, kung pwede ko lang. <sighs> Nakita ba yan? May usok. <sighs> Whew. Ang hangin. Ang malamig po kasi mga sisi yung hangin. Ay, sabihin lang ako sa kaibigan ko.
Ikaw na kumuha ng susi dun ah. Ikaw na kumuha ng susi, ang lamig. <laughs> Sige na. Thank you. Ano ba yun? Grabe. Yan, ganyan kaingay mga sisi yung ano, yung eroplano dito sa base. Yan. Yan yung mga puno mga sisi oh. Grabe. Ito yung mga puno dito. Yan. Yan. Mga sisi, ganyan kainit po yung, ay kami, ganyan kalamig po dito sa Amerika. As in, sobrang lamig po. Grabe, kaya kailangan lagi kayo nagba-vitamins. Like vitamin C, vitamin D, lahat na po ng vitamins na pampalakas ng immune system is gawin nyo na po. <laughs> Sobrang lamig talaga. Grabe. Nakasakit sa ulo. Nanunuot hanggang buto. Patayin ko muna yung sasakyan ko. Kasi pinapainit ko kasi para hindi naman kawawa yung ating sasakyan. Kahit at least five minutes man lang po is mapainit natin siya. Kaya, yun. Eh, ikaw na, tanggalin mo na. Siya na pala magtatanggal mga sisi. Lock mo. Oh, lamig ng kamay ko. Yan. Balik na po ulit tayo doon kasi magka-clock out na po tayo sa trabaho. Ayan. Ay, dito sa Amerika talaga kahit malamig, mainit, kailangan pumasok sa trabaho dahil wala po tayong magagawa. Grabe. Ayun yun, umuusok-usok pa oh. Nakita niyo po yung usok? Grabe, lamig ng hangin. Whew. Ay, pero tingnan niyo dito, ang ganda ng ano, ginawa nila dito sa ano, building namin. Nirenovate po kasi nila to eh. Ay, mga sisi. Hindi ko alam kung whew, siguro kung may snow pa, mas malamig pa. Pero alam niyo, mas maganda pa kung may snow kasi carry pa yung lamig kaysa yung ganito na grabe yung hangin. Kaya punta po ako dun sa sa Home Depot para bumili ng takip dun sa faucet namin. Mga sisi. So ito guys, oh, pakita ko sa inyo yung Admiral. Ayan. Ito po ay five zero four nine. Ito po ay si Admiral Apollo Sosek. U S Navy retired, pass away. The first pilot admiral. Ayan. Siya po yan.
Sa inyo itong aming lugar. Ito yung aming work. This is the front desk. Hi, Wendy. Just trying to do a, a vlog. This is my work. <laughs> I just wanna show it to my brothers and sister in the Philippines. <laughs> This is our front desk. Yeah, this is the first floor. This is the building. There you go. Yan. Elevator. Yan si Tinita. Say hi, Tinits.
Hello.
Yeah. Si Tinits yan. Co-worker, matagal na. But, ayan. So, ito rin yung Lone Sailor. Ayan. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yan, pero yan, meron ganyan dito. Para tayong nasa museum. Ayan. Sobrang lamig talaga, guys. Grabe. Katapos lang ng New Year. Yeah. Pinasyal ko na po kayo. Ito pa. Ganda, di ba? Hotel po to. Yan. Yan. Tapos sa labas, pasyal ko rin kayo sa labas siguro. Para makita nyo yung labas namin. Kahit malamig, mga sisi. Samahan nyo ako. So, ito siya. Pag summer kasi, yan, malaking umbrella yan. Pag summer, ganyan. Yung ano. Ganyan naman, oh. Ice na. Tingnan, kita niyo po ba yan? Ayan. Mga nag-frozen na po yan. Kasi umulan po last night. And then, nag-drop po yung temperature. So, yan. Na-frozen na po. Kaya ice. Yan. Tingnan nyo naman po, oh. Ice na siya. Yan, oh. Ice yan. So, yan. Ito po yung harapan ng building namin. Pag summer, maganda ditong tumambay. Mag-coffee-coffee, ganyan. Soft <laughs> drinks. Kung anong gusto nyo kainin, pwede. So, pauwi na kami ngayon. And bukas, trabaho po ulit. Building namin. Ayan. So, hanggang susunod po ulit mga sisi. Um, ipasyal ko po ulit kayo dito sa amin sa Virginia, U S A. And ito po yung trabaho ko. Sana kahit papano is na-enjoy nyo yung konting tour ko sa aking work, mga sisi. So, susunod po ulit. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye mga sisi.